Kia ora, Panaw! So mga kapanaw, isi-share ko lang sa inyo itong konting video natin ngayon. So nandito kami sa farming ngayon para sa bakahan. So papakita ko sa inyo kung paano sila magkuha ng gatas sa mga baka. So ang dami ng baka nila dito. So tinipon nila lahat dito para isa-isahin na kuhanan ng gatas. Itong baka dito mga kapanaw ay hindi umaabot daw ng 1,300 lahat ito. So napakarami nilang ginagatasan araw-araw. Yan yung mga baka na nakalinya dito. Tapos i-share ko naman to sa inyo itong kung saan sila pumapasok para nakasakay sa conveyor at saka kinuhanan ng gatas, nilagyan ng breast sa pump. So isa-isa silang pumapasok. Ang bait ng mga baka. Sanay na sila na lagi ganun na lang yung routine ng buhay nila. So minsan nag-aagawan pa sila pumasok sa conveyor para maunan agad na kuhanan ng gatas mga kapanaw. So nandito sila sa entrance. Ito yung entrance na tinatayuan natin ngayon, kinukuhanan natin ng video. So dito nagsisimula. So bago pumasok yung baka dyan mga kapanaw ay meron munang automatic na nag-i-spray sa kanilang breast para malinisan bago lagyan ng breast pump. So, marunong naman yung mga baka. Pag empty na yung isang linya ay papasukan na agad nila. So yan. So, minsan nag-aagawan pa sila para kung sino yung mauna. So nandito naman tayo, i-share ko to sa inyo kung saan sila lumalabas. So doon sa likod, so nakikita yung bakod doon na bakal. Doon sila umiikot panaw, mga kapanaw yung nakatapos na. Tapos bumabalik naman sila sa field para kumain na naman. O pagkatapos naman yan ay kuha na naman sila ulit ng gatas. So maswerte tayo ngayon kasi naka-access tayo dito. Meron kami kasama dito na nagtatrabaho na 11 years na raw siya ng ganitong trabaho niya. O makikita nyo doon sa dulo ang dami pang baka. So halos makikita nyo lahat ng naka-green niya dyan na bundok. Yung kulay green doon ay doon yan sila kumakain. Kadalasan ng mga baka. So ang lalaki ng baka dito. Yan, yung dami nila mga kapanaw. So ito yung video na isi-share natin sa mga Pilipino na gustong mag-farming dito sa New Zealand kung paano yung proseso sa pag-farming at pagkuha ng gatas ng baka.
So ito na yung baka. Dito tayo banda sa may likod ay umikot tayo dito para kuhanan ng video mismo yung pagkuha ng gatas. So kalagitnaan nito na umiikot yung conveyor. So isang round na ikot lang ito. Isang ikot lang mga kapanaw, pagkatapos ay doon sa kabila lalabas na yung baka doon. Automatic naman sila aalis. Tsaka automatic naman mag release yung kanilang breast pump dyan. So, kaya pala umaalis din at saka marunong yung baka umalis pagkatapos nilang gatasan. Meron palang naka-spray sa kanilang muka na tubig para sila ay umatras at lumabas doon sa kanilang exit. So ang galing din ng imbento na to, invention. Yan mga kapanaw. Ito yung malapit sa entrance mismo, yung kakalagay lang ng breast pump. So maraming salamat sa mga nanood ng aking video kahit minsan lang tayo nag-upload. O, kung gusto nyong pakita sa iba yung ating video, pakishare na lang mga kapanaw. Ito yung ating isang video ngayong araw. So, marami kaming kasama na kumukuha ng mga video dyan. At sa mga gusto pang makakita na aking mga video, paki-follow na lang yung aking Facebook page at aking YouTube channel na BonTv. Okay, so sa sunod ulit na pagkuha nating video mga kapanaw ay share ko naman sa inyo kung saan naman tayo makakuha ng ating mga video para sa ating mga followers at subscribers. So yan na sila. Yan yung mga baka, medyo nailang dyan sa mga bata. Okay, so sa sunod muli na pagkikita natin. Maraming salamat sa inyo lahat. Hanggang dito na lang yung ating video ngayong araw mga kapanaw.